Labas tayo, Marcos Highway. Tawag nila dito ay Dugtong Marilaque. Pero ang dating tawag ay Marcos Highway. Pero until now, tinatawag pa rin Marcos Highway. Madadaanan natin dito yung projected LRT station na hindi pa naman kung kailan maitatayo. Pero yung area nilalapad na. Ito yun. Dito yun. Yan. Kaya nilalapad dito o malapad na. Dahil ito yung projected area na for LRT station. Unirac ang tawag nila dito. Susunod mamaya ipakita ko rin yung bago mag Antipolo Station. Ito dati SM Cherry ang tawag dito dati. Pero ngayon ay SM Center Antipolo Downtown. SM Center Antipolo Downtown na ang tawag ngayon. Ang SM Cherry sa Antipolo ay mismong Antipolo na. Meron doon malapit sa may circle. Isa din to sa nagpapatraffic yung mga nagbababa dito, oh, na nakalagay no loading, no unloading, pero yan, nagsasakay sila, nagbababa. Dito yan sa SM Masinag. Pero mayroon namang area para sa loading unloading na binigyan ng SM. Kaya katulad niyan ng bus, papasok siya doon sa loading unloading. Very good yung bus yan. O doon, oh, dapat. Pero hindi sila umaabot doon. Hindi ko alam bakit. Sana mabigyang pansin yan ng Antipolo.
Shout out Antipolo Gov. Alam ko naman masisipag kayo pagdating dyan. May mga enforcer naman dyan sa gabi pagka ano sa Masinag. Marami. Bye-bye na natin ang Marcos Highway. Delikado yan sa motorcycle lane, yung mga lubak-lubak. Ito yung pinaka mabilis na area dito sa Marcos Highway. Marami na aksidente dito. May jeep, may kotse, kahit ano, marami. Napaka delikadong area na to. Buwelo lagi dito eh. Oh, ang galing ah. May BYD na na-pick up ah. Four-wheel drive. Oh, pasignal-signal, biglang tutok. Oh, delikado yun. May angkas ka pa, brad. Baka ano yan, baka angas mag-drive. Ang malupit. Ayan na si Liz. Dito dati, nung pag ang traffic ay dito na sa Cubao, wala na. Gridlock na to. Dito. Pag dito sa Ligaya, nakita mo yung dugtong ng traffic. SM Marikina.
Dito tayo dadaan sa Diosdado Macapagal Bridge across Marikina River. Napaka-develop na ng Pasig talaga. Ayun. Nilapat na nila yung ano, Marikina River. Ayun. Kabila, kinoconstruct. Nilalaparan. Yun, oh. Tapos lalagyan ng mga ano, brick wall para hindi na matibag pag bumabaha. Shortcut din to papuntang Cubao. Mas mabilis ng kaunti dito. Dito sadyang matraffic talaga dito dahil merging yung galing Libis. Galing ng Libis, galing ng Rosario, papuntang Cubao, saka yung mga private pa. Kaya medyo traffic. Pag pupunta kang Katipunan, sa baba ka, underpass. Tapos ka, diretso Katipunan na yon. Yan, underpass. Dito, magko-crossing ka, Tony Serrano. Pagkanan mo dito, Katipunan. Yan. Inabot tayo ng go. Eh, kisahod na lang tayo.
Yan, salamat sa pagbigay. U-turn tayo. Thank you. Kasi matagal pa yun mamaya. Diretso na tayo dito sa Boni Serrano. Tumbok nito, ano, EDSA. Dadaanan natin yung kinoconstruct na subway station, Katipunan Subway Station. Dito yan sa may Lagcom, Camp Aguinaldo. And let's go. Ayun, kakanan tayo dyan sa 9th Avenue. Tumbok na ito, EDSA Santolan. EDSA, Crame. Dito tayo. Kanan tayo, 9th Avenue. Tapos, Liberty Avenue. Kaliwa tayo dyan sa Liberty Avenue. Tumbok pa rin naman natin to, EDSA. Sana kaliwa siya. Hindi siya kaliwa. Diretso siya. Ayun. Ako ang kakaliwa. Alright. Dito tayo, Liberty Avenue. Tumbok na ito, EDSA pa rin. At least hindi na tayo doon makipagpatintero sa stoplight sa kabila. Oh, EDSA. Yan.